Ano bang tawag dito? Tubo?
Actually, ang tawag dyan, scientific niyan ay kugon.
Kugon. Oy, kugon.
Ang scientific niyan ay talahib. Yan o.
Kurot-kurot dito.
Yun o. Ang dami, ang dami. Ang dami, master.
Magandang araw po sa ating lahat. Uh, ngayong araw ay pupunta kami ni Kahasang doon sa ilog. At uh, gumising tayo ng maaga. Ayan. four thirty-eight na ng madaling ng umaga. Medyo malayo kasi yung ilog kaya inagahan namin gumising para pagdating po namin doon eh liwanag na po. At ngayon ay magkakape muna tayo. Ayan, ice coffee na lang po yung tinimpla ko para madaling inumin. Saka kakain tayo ng nilagang itlog. Naglaga po ako ng itlog para may lakas po tayo mamaya. Matapos natin kumain, prepare na po tayo at alis na tayo. Nagluto na rin po tayo ng kanin para may baon na tayong kanin. Doon na lang po tayo magluluto ng tilapia kung makapag-jamming na, para makapag-jamming kami ni Kahasang doon sa ilog. Hmm. Kain po tayo. Kape with egg. Ito po yung laging kinakain ko pag maaga akong gumigising. Malayo po kasi yung ating pupuntahan. Isang oras po yung biyahe. Kaya mas maaga. Agahan na lang yung punta doon para pagdating doon ay maliwanag na. Saka pag maaga po yung bibiyahe, mas konti pa yung mga sasakyan. Pag inabot na po ng oras ng mga pasok, yung mga may pasok ng Sabado, eh, dami pong sasakyan. Uh, traffic po tayo. Iwas na rin po sa disgrasya.
Yan po. Uh, di bali mag-aayos lang po tayo ng mga gamit. Uh, tayo pupunta na po doon. Tapos na po tayong kumain ng itlog at puntahan na po natin si Kahasang. Ayun na si Kahasang.
Yes, sir!
At uh, nakapag-prepare na rin siya ng ating dadalhin sa ating pang-ilog ngayon.
Iyan, tara. Let's go.
At mayroon tayong prepare na kakaiba ngayong araw at abangan nyo na lang po.
Yan. Ito po. Yes, sir! Abangan nyo na yan mamaya.
Ayan.
<laughs> Mukbang tayo.
Ayan. Samahan niyo po muli kami sa araw na ito. Na-prepare ko na po yung ating dadalhin. Ayan. Si Kahasang na lang po ang ating hihintayin. At tayo'y pupunta na po sa ating pangingilog ngayong araw. Naghanap po kami ng ano, uh, mapapagparkingan ng ating motor. Uh, sa wakas nakarating na rin po kami sa aming destinasyon ngayong araw. Bali, paikot-ikot kami kanina. Naghanap ng parking, di ba? Doon, doon kami sa kabila pumunta, pero nahirapan po kami sa parkingan. Kaya bumalik na lang kami dito ulit sa dati namin pinagparkingan nung una namin punta rito. Ayan. Yung mga aming motor. Ang ating harabas. At inaayos na rin ang ating mga dadalhin. <laughs> Ayan, di bali hagis na lang po tayo doon mamaya. Ano bang tawag dito? Tubo? Ah? Ano?
Actually, ang tawag dyan, scientific niyan ay kugon.
Kugon. Oy, kugon.
Pero ang scientific niyan ay talahib.
Talahib. <laughs> Talahib daw po yung pangalan nito. Ayun, oh, masukal. Dati po nung unang, nung unang punta ko rito eh, wala. Linis. Pero ngayon, ayan, madamo na ulit.
Pero ngayon,
Ayun, dito na po tayo sa ilog. Kunin natin ang ating pambansang pandirigma. <laughs> At maghahagis na po tayo. Iwan na lang po natin dyan yung ating bag sa may gilid.
Daling ko ah.
Dito? Pwede na dito?
Balik-balik tayo.
Saan pa tayo pupunta? Pag ano?
Puso mo.
Ngeh! <laughs> Kaya sarap naman.
Ay, ang dami oh.
Ang dami na.
Yung gamit nga po pala namin lambat ay yung malapad.
Malapad na po yung gamit namin. At maghahagis na po tayo.
Tara, let's go hagis po.
Let's go hagis na po. Sulit, uh, gan ganun pa rin yung ating setup. Magsusot pa rin pa rin tayo ng glove
Gloves.
for the safeties.
Yes sir. Ang dami din oh.
Ang gamit na nating dala ay yung uh, pangmalakasan na po natin, yung mala malaki.
Hmm. Pandagat po namin. Kasi yung isa po ay nasira na, yung maliit.
Pandagat. Sira na po kasi yung maliit. Kaya ayun, for the go. Mag-i-invest na lang po ulit tayo ng ano, panibagong dala.
Ingatan na lang po siguro natin yung,
Puso niya.
yung puso niya tsaka yung dala.
<laughs>
Para kapag sumabit po ay sisirin ni Master Ilocano.
Ayun, uh,
Gandang ihagis niyan.
dating gawi po, uh, magluluto po tayo uli mamaya para sa ating pangjamming ni Kahasa.
Yes, may binili tayong
May binili tayong masarap.
masarap.
Uh, hindi po mawawala ang ating pambansang tilapia.
Abangan niyo po mamaya. Yeah, pambansang isda. Ay, napunit. Pinunit mo?
Dati na yan.
Sumabit to sa motor mo, ano?
Hindi, dati na yan.
Dati daw. Punuin lang po natin tong basket. No, kaya mo bang ihagis siya?
Kaya pagka to.
Yun. Gandang ihagis.
Pag ano kasi doon sa dagat na ano ako.
Nadudulas.
Hindi, ganito kasi yung ano, pa-slide kasi yung ano doon, yung apakan.
Oo nga.
Yung hindi tayo makapagpwersa ng maayos.
Hindi ka makaka...
Pero pag dito, ano, nabibilog natin yan.
Oo. Yes, sir.
Ayun o, mayroon na agad.
Meron agad.
Meron na. Wag lang po tayong sumabit at makakasisid tayo. Ayun o.
Yun o, kurog-kurog oh.
Ganda no. Ayun o.
Yun o. Ang dami, ang dami.
Ayun o.
Ang dami, master.
Ayun o. Dami. Dami nga.
<laughs> Ang dami. Andito lang.
Doon lang para umabot.
Ay,
<laughs>
yan, dyan. Dyan mo tanggalin. Huwag doon sa malapit sa tubig.
Oo, naglalaglagan doon eh.
Naglalaglagan dun.
Ayun, maganda pala itong panghagis natin ngayon. Kaya ayan. Halos nabulsa lahat.
Maganda kasi yan, wala pang sira. May sira man, may sira naman siya, maliit.
Ito naman. Ayan o. Magaganda yung tilapia.
Ay.
Uy! Hindi po natin nadala yung net. Mas maganda po yung lagayan na yun. Ayan o.
Pero mas ma...
Kakamadali po natin kumuha ng eh, pumunta rito eh. Limutan natin yung net.
Kalimutan mo na.
Ayun, ang laki. Laki.
Wow. Wow. Maganda yan. Maganda yung anong yan.
Oo, maganda nga. Lalaki oh.
Lalaki. Mga good size.
Good size na. Pero maliit. Balik ko na lang ito.
Balik mo yan, maliit.
Balik ko na po ito.
Oh, pang-ihaw po yung kukuha natin.
Pang-ihaw po yung kukuhanin.
Ano yan, yung bagong yung bagong ano yan, bagong buga ng pagkain.
Bagong labas.
Ah, pagkain. Bagong buga ng mga inakay.
Bali mag-ihaw ihaw naman po yung ating lulutuin.
Yes, sir.
Dahil po nung nakaraan ay pirito po yung ating naluto.
Prito. Wala po tayo
Wala tayong nadalang mantika ngayon.
mantika.
Kalimutan ni Kahasang.
<laughs> Ihaw na lang tayo.
Aray ko!
Aray mo.
Anak ko naman! Aray! Matapang aray.
Lalaki yan. Matapang.
Ayun no. Op, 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 op.
Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Nagwawala na po yung tilapia.
Maliit. Maliit yung isang yan.
Oh. Pag hindi mo hinintay na kumalma eh.
Hmm.
Ala, bardagulan talaga.
Baby, kalma.
Kalma ka na. Sige na. Talsikan pa ako sa mukha.
Yun. Dadaga sa atin.
Ayun. Di ba, isang hagis na lang po tayo. At dadagdagan po ni Kahasang ang ating huli.
Yes, sir. Dagdagan natin yan. Tapos magluto na tayo. Tara. Let's go hagis. Bilogin mo nga. Yun. <laughs> Kuhang-kuha na master.
Kuhang-kuha na ang bilog.
Mm. Hindi po kasi pwede sa dagat yung yung maghahagis kay ano, yung pilipit. Hindi ka po makakahuli. Kaya kailangan po ma-perfect yung hagis.
Ayun, meron. Yan, ang dami na naman to.
Meron? Dami?
Ayun.
Ayun, lalaki.
Ayun.
Lalaki, master, ibang kulay.
<laughs> Malaki yan.
Uy, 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 dami.
<laughs> Uy, uy, uy.
Dami, dami.
Dami, ang laki nito.
Wow.
Wow!
Wow, wow, wow.
Doon tayo sa taas, baka mahulog na naman dyan.
Baka mahulog dito sa tabi.
Wow, wow, wow. Ayan o, laki po nito.
<laughs> Oh, lapad.
Ano? Grabe.
Uy, grabe naman yan.
Grabe naman to. Super lucky.
Super laki.
Super lucky po tayo ngayon. <laughs> Dahil nakaluli tayo ng ano,
Luck. Lucky charm.
laki.
Wow. Wow, wow, wow.
Wow. Ang ganda po talaga maghagis dito sa ano, dag, eh, ilog. Anong ano to? Parang ano siya, sea bream.
Species. Sea bream yata yan.
Kaya nga. Ayun o.
Oh, iba yung kulay niya. Tanggal natin. Ang lapad yung isang yan, oh.
Kaya nga, babae ito.
Pag malapad ba, babae?
Oo.
Pag matilos,
Lalaki yun eh.
lalaki. Hmm, dami na. Sarap ihaw niyan. Tiglima kaya tayong ihawin. Maubos kaya natin yan?
Pwede. Yung mukbang talaga yun.
<laughs>
Magkakawalaan na.
Wag, magluto lang tayo ng ano natin. Kaya natin.
Yung kaya natin kayo.
Yung iba ay ibigay natin doon sa mga tropa. Para sila naman yung magmukbang.
Mukbang sila dito.
Yan, ganito lang po kami sa Taiwan. Libang-libang lang po.
Ay!
Okay.
Ako naman.
Maliit naman yun, maliit.
Balik natin.
Balik mo, maliit.
Ayun, ah. Uh, hanggang dito na lang po yung ating video. Uh, tabang na lang po ito sa ating pagluluto. Parang madumi yung camera.
Ayun po mga kahasang, bali nandito tayo sa bago nating ano, uh, hideout ng paglulutuan.
Hide out.
Ayun, huwag kayo maingay. <laughs> Ayan, uh, nakapagpalingas na po kami ng uling dyan. Tapos ilagay na po natin yung higanti natin talapia.
Ang laki.
Yes sir, malakapad po sa kamay. Mumukbangin po natin yan. Yun oh. Dalawa po, tigisa lang po kami ni Master. Tigisang gilid. Tapos, mayroon po tayo ditong special na minarinate. Ayan po. Yan. Wow. Diba? Yan, bali, hintay-hintay lang po. Ito pong hideout na ito ay bago, bago lang po kami dito na ano. Pero okay naman po dito.
Bagong natuklasan.
Bago natuklasan. Wala pong ano, walang ganong tao. Malayo sa, kumbaga hindi siya daanan.
Tahimik na lugar.
Tahimik. Sasakyan lang.
Yan mga kahasang, update na lang nito mamaya at yun, uh, mumukbangin niya namin ni Master. Yes sir! <laughs> Ayun mga kahasang, bali babalik na rin na po natin. Nabaliktad na po natin nauna itong ano, liempo dahil dahil sapagkat mabilis po yung maluto.
Sunog na eh.
Ito naman talapia. Wow!
Wow!
Hindi na po natin tinanggal ang kaliskis. Init. Init, master.
Wow!
Iyon! Ay, nahulog. Nahulog na nga.
Hulog na.
Mabigat. Parang limang kilohin yata to.
Sunog na ang karne.
Sunog na ba? May karne pala. Hmm? Sunog na.
Dito hindi ba luto eh. Ayan.
Ay! Yan, okay lang po yan. Masarap po yung ganyan. Medyo malakas po kasi yung baga.
Wow!
Wow, wow, wow.
Hindi pa luto yung malaki.
Hindi pa luto. Gitna kaya natin.
Oh, gitna mo pa. Ah, eh, doon mo na lang sa dulo yan. Para unti-unting maluto.
Mali pala yung proseso natin. Ito ay luto na ito.
Wala na, yung ano, hindi pa luto yan.
Ito nga yan.
Yan. Yan ang lutuin mo.
Hmm. Yes sir, update na lang po ito mamaya. Malapit na po tayong kumain. Tayo ay gutom na. Good morning, good morning, good morning. Ano bang ano? Ayun po mga kahasang, okay na po itong mga tilapia natin at saka po itong ano, liempo. Yan, chopstickin lang po natin. <laughs> Giyat-giyatin na po natin yan.
<laughs>
Yan, masarap po yung ganitong medyo sunog-sunog ba. Wow, sarap. Ang bango.
Bango?
Mm. Bang serye.
Kala mo chachopstickin mo.
Ah, chopstick naman ah.
<laughs> Tinusok mo lang eh.
Hindi ako marunong eh. Hindi tayo taga-bundok. Yan, malinis naman po yung kamay ko mga kahasang.
Nagugas ka.
Opo. Tayong dalawa lang naman.
Dapat dalawang hiwa lang.
Hmm?
Dalawang hiwa. <laughs>
Dalawang yung hiwa lang. Pwede rin. Ta- tapos titimplan po natin yan ng, diyan na po natin ilagay sa usawan. Ano? Okay lang ba?
Ewan ko. Meron ba?
Hmm. Yan.
Kuha lang tayo ng ating yun oh. Baka naman, Datu Puti at Silver Swan. Sarap po yan. Konting toyo. Kung paano lang po ba? Sausawan. At konting suka. Hindi po tayo nakapagdala ng ano, ingredients na na ano, yung tawag doon, sausawan talaga. Nakalimutan po namin ni Master. Ano po talaga pag nag ano, konting paminta. Pag yung nagmamadali, exciting po mangisda.
Mamadali.
Yan, okay na po yan mga kahasang. At kahit tayo po'y kakain na, mag-prepare lang po kami ni Master. Let's go! Kita. Ayun po mga kahasang, mga Master Ilocano. Ah, okay na po itong ating mga inihaw. At yun, nakakakain na po tayo. At bago po tayo kumain ay magpasalamat po tayo sa blessing. Lord, salamat po sa blessing na nasa aming harapan. Salamat po sa pag-iingat sa amin sa pangingisda. Ingatan niyo po ang pamilya namin sa Pilipinas. Ganoon na rin po ang aming mga viewers. In Jesus' name, Amen.
Eh, main.
Yon, kain po tayo. Mukbang.
Mukbangin na.
Mainit, Master.
Mainit. Dito muna tayo sa malamig.
Ayan. Bagong spot po ito.
Pang spot.
Bagong spot. Bagong hideout. Tisa tayo, akin yung malaki. <laughs> Huwag mo dadayain. Chopstick ko. Kamay na natin to. Tapos po mayroon tayo ditong baboy. Mmm.
Hmm.
Susunod mga kahasang ay magdadala ulit tayo ng liempo. Kaya may medyo mura po kasi sa ano, sa grocery.
Magkano ba kilo?
Pero ano yun eh?
Per plastic?
Pero plastic.
Mainit.
Chopstick ah. Ano? Kain po tayo. Salamat po sa pagsama sa aming fishing adventure. Ito na rin yung araw sa usawan.
Sarap ah.
Siyempre. Hindi pa mainit. Mm-hmm. Init, master.
Hmm. Baliktarin ko na.
Mainit.
Sawsaw natin sa tuyo para hey.
Sarap eh. Habang mainit pa.
Mm. Kain po tayo. Masarap pag mainit. Preskong presko. <clears throat> Sinabayan pa ng ano to. Ay.
Yan po.
Mmm, yummy ah.
Mm.
May isang balot pa dun eh, mura lang.
Yeah.
Yung liempo ba?
Baka pigi na yun. Kaya mura.
Okay. Mamarinate ko na lang tapos dalhin ulit natin. Ay, yummy, yummy. Yung mga tilapia po ngayon ay nasa mababaw lang na parte kasi mainit. Nagkakalkal po sila doon at nag ano sila ng ano, naglalaro.
Laruan siya na eh.
Init. Sakto pa man din dito sa ano, talapia.
Mm-hmm. Quality.
Dito naman po sa hideout namin bago na ito eh, hindi naman po siguro bawal dahil malayo naman po sa ano. Nasa rin pong kabila ay ilog na po are.
Di bawal yan. Malayo naman.
Malayo. Mm. Nakakagutom din ang paghagis eh.
<laughs>
Kahit ilang hagis lang po kasi yung yung biyahe namin mula dito hanggang doon sa dorm ay medyo
Pagod na.
napagod na. Kasi nasa isang oras at kalahati po yung ano,
Biyahe.
yung biyahe. Init. Kaya ayun, talagang gugutomin tayo. Basta
Kain.
Mm-hmm.
Mm. Mm-hmm.
Balat.
Yeah.
Masarap din yung, maganda din yung ginagawa namin ni ano, Tatay Chris nung nakaraan. Kinakaliskisan na namin.
Binalatam.
Hmm. Kaliskis ba?
Kaliskis.
Hmm. Bago ihawin. Ayos eh, the best din eh. Hindi siya nadikit doon sa parilya. Hari. Hmm. May tao. Kain po tayo.
Yan. Samahan nyo kami sa aming mukbang ng araw. Lalapad ng tilapia.
Dapat po na sa pool namin. Yung iba po ay na nandun na sa motor at ating dadalhin pa uwi.
Nakasilid na.
May ano po kasi kami doon, may lagayan. Na kay Harabas po. <laughs> Papansin nyo si Harabas. Si uh, yung ano, yung motor ko okay na po yung ano, preno.
Mm.
Kaya gawa na po ng paraan.
Nagawa na ng paraan.
Kaya medyo makaka ano po tayo, makapagluto po tayo sa ilog, dito sa ilog. Sarap.
Sulit yung tilapia, yung laki.
Hmm.
Mukbang talaga eh.
Ito naman parang ano na oh. <laughs> Init.
Mm.
Mmm. Kain, master.
Crunchy.
Crunchy. Sarap.
Sana laging day off, no?
Mm.
Para laging nasa ilog.
Yes, sir.
<laughs>
Eh mga kahasang, uh, hanggang dito na lang po muna ating, yung ating video ngayon for today. Kaya abangan nyo na lang po ulit yung ating fishing adventure sa mga susunod na araw. Ayun, thank you very much po. Ito po ay aming lalantakan pa ni Master. Ubusin po namin yung lahat bago po tayo umuwi ng dormitory.
Mukbangin po natin ito muna.
Abangin natin yan. Tara po, let's go!
Let's go!